Good day mga boss. So habang tayo'y bumabiyahe ay nailaw tong fuel indicator lights sa kanyang dashboard. So ayan mga boss. So samahan nyo akong isolve niyan mga boss pagdating natin sa garahe. So yan, let's go. So ito yung nakailaw yung fuel indicator niya sa dashboard. So magpapalit tayo ng fuel filter. Ito ay Isuzu, pareha sa D-Max na sasakyan. So ito bali dalawa ang fuel filter niya. So ito sa saka doon sa ilalim, tignan natin. So dito na tayo sa ilalim. Yung pangalawa, yung nandito sa kanyang tangke. Lapit sa tangke. Oh, ayan. Ito yung tangke niya. Ayan. Ayan yung hose niya. So palitan natin, subukan natin palitan dalawang filter. Tapos testing natin kung nailaw pa ba yung indicator lights niya, yung fuel indicator lights. Tingnan natin mga boss. So ayan, bali naluwagan na. Ayan. Ayan. O, tignan natin kung marumi. Wait lang, dali lang. So ayan siya mga boss, tanggal na. Sobrang itim na. So palitan natin yan. So ito siya mga boss, oh. Marami na siyang on sa ilalim. Ayan, oh. Sobrang dumi. Ayan, palitan natin ng bago. So ayan, naikabit na natin yung bago. So proceed tayo doon sa taas. Sa taas naman tayo. Doon sa may hood. Natin to. Tanggalin lang natin tong clip. Tapos yung mga hose. Tapos meron pang wire to eh. Ayan sa baba. Tapos hugutin natin pataas. Pataas. So ayan, natanggal na natin lahat. So labas na natin. So ayan. Tanggalin lang natin to. Ito na siya mga boss, oh. Tanggal na, oh. Ngayon to yung isa. Marumi na rin mga boss. Meron ng mga marumi na. So palitan ng filter. Ito ipapalit natin. Ayan. Ayan isa. Ayan.
Testing. Ayan, wala na yung ano, yung nakailaw dito, yung fuel indicator. So, ayos na. So, ibig sabihin, yung kanyang fuel filter ay marumi. So, ayos. Good job. Hanggang dito na lang, mga boss. Thanks for watching. God bless. Bye-bye.